Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, sa ating pagpapatuloy ng pakikinig po ng um, salita ng ating Diyos, nandito po tayo ngayon sa chapter seventeen ng Aklat ni Juan. So, kung handa na po kayo, tayo po ay makapagsimula na at uh, buksan niyo po ang inyong mga Bible sa Aklat ni Juan chapter seventeen, at yung mga wala pong Biblia, um, buksan nyo na lang din po ang inyong mga pandinig. Ano? Makinig. Tulad ng sabi ng Panginoon, makinig ang may pandinig. Huwag po nating hayaan na masayang ang araw na ito na hindi natin mapakinggan ang mensahe na pinapaabot sa atin ng Diyos, dahil ito'y napakahalaga at sa mga taong nakikinig, isa itong napakalaking kapakinabangan ng ating buhay, lalo na po sa araw-araw nating pamumuhay. So chapter seventeen, pero bago pang lahat, let's pray po muna. Hallelujah! Dakilang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Muli po, Ama, nandito kami upang makinig ng iyong mga salita. Mapakinggan namin at malaman namin ang kalooban mo kung papaano kami susunod sa mga pinag-uutos mo, at higit sa lahat, O Diyos, mabigyan ka namin ng karangalan sa pamamagitan ng pagsunod namin sa iyo. Kaya Amang Banal, turuan niyo po ang bawat isa sa amin. Buksan niyo po ang kaunawaan ng bawat nandiritong nakikinig ng chapter seventeen na ito, O Lord God, ng, ng Aklat ni Juan. Salamat po sa iyong banal na Espiritu na siyang nagpapaunawa sa amin sa lahat ng ito. Salamat po, O Lord God, sa mga kapatawaran, kung ano man ang pagkakamali ng bawat isa, ano man ang, ang kakulangan, O God, na nagkamali sa isip, sa salita at gawa, gawa. Patuloy po na itong hinihiling sa iyo ng kapatawaran, at maraming maraming salamat po sa iyong kagandahang loob sa bawat isa sa amin. Kaya aming Diyos na amang banal, pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin sa oras na ito, sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So, ayan po, chapter seventeen, ano? Ang sabi dito, ang title po nito, Idalangi, Idinalangin ni Jesus ang kanyang mga alagad. Verse one, Pagkasabi ni Jesus, Pagkasabi ni Jesus ng mga ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin kaniya. Sapagkat binigyan mo siya ng kapangyarihan sa lahat ng tao upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat na ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila na iisang tunay na Diyos at si Jesucristo na is iyong isinugo. Sa atin pong pag-aaral, pinapaunawa sa atin ng, sal- ng salitang ito po, ng aklat na ito, ng banal na aklat, na ang salita ng Diyos ay ang Panginoong Jesus na nagkatawang tao. Kaya tulad po ng sinabi po dito, Verse three, ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila na isang Diyos, isang tunay na Diyos, si, at si Hesus Kristo na iyong isinugo. Kasi ang salita naging tao, ano po, ayon sa aklat ni Juan. Verse four, inihayag ko dito sa lupa ang iyong kaluwalhatian. Natapos ko na ang ipinapagawa mo sa akin. Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon sa iyong harapan ang kaluwalhatiang taglay ko sa piling mo bago palikhain ang sanlibutan. Dito sa verse five po, malinaw itong nagtutukoy dito na ang Panginoong Jesus ay naroon na sa pasimula dahil siya nga po ay ang salita at ang lahat ng bagay ay ginawa ng Diyos sa pamamagitan ng salita. Kaya naandito po ang tinutukoy dito ng Panginoong Jesus. Kaya Ama, ipin, ip, ipagkaloob mo sa akin ngayon sa iyong harapan ang kaluwalhati, ang taglay ko sa piling mo bago palikhain ang sanlibutan. Ipinapahayag ko na kung sino ka, ipinahayag ko na kung sino ka sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Kaya nga po tayo, di ba, galing po tayo sa sanlibutan, ngunit nabuksan ang ating kaisipan, pinaunawa sa atin ng Diyos ang patungkol sa kanyang kadakilaan at ka, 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 kanyang ka, ka, pag-ibig po sa atin. Kaya itong tinutukoy po dito, ipinahayag ko, ko na kung sino ka sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Dahil nagmula po tayo sa mga makamundong bagay, pamumuhay, subalit nung napaunawa sa atin ang salita ng Diyos, yun po na naiahon tayo mula sa mga makasanlibutang bagay at dito tayo ngayon sa habag at kaluwalhatian ng Diyos. Amen? Sa, sa kanyang habag at kanyang, uh, kumbaga itong buhay na walang hanggan na ating tinanggap nung tanggapin natin ang Panginoong Jesus bilang Panginoon. Verse six, ipinahayag ko na kung sino ka sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at ibinigay mo sila sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Alam na nila ang lahat ng ibinigay mo sa akin ay mula sa iyo, dahil ibinigay ko sa kanila ang mga salitang ibinigay mo sa akin at tinanggap nila. Ito na nga po, Jesus is the Word of God na tinanggap po natin by faith. Natitiyak, natitiyak nilang ako'y tunay na galing sa iyo at naniniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin.
Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutang ito ang idinadalangin ko. So malinaw po, tayong mga nandito sa mundo ang idinadalangin ng Diyos, hindi ang mundong ito. Dahil malinaw ang mundong ito po ay masama talaga po. Ang mundong ito ay makita po natin na talagang ito ay, kumbaga ang umiiral dito sa sanlibutan ang ay espiritu ng kaaway. Kaya ang sabi po ng Panginoon, idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutang ito ang idinadalangin ko, kundi ang lahat na ibinigay mo sa akin sapagkat sila'y sa iyo. So tayo po na mga anak ng Diyos, itinuring na anak ng Diyos, tinanggap natin ang Panginoong Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, at dahil doon sa ating pakikipag-isa kay Christ, itinuring tayong mga anak ng Diyos. At tayo po ang sinasabi dito ng Panginoon, idinalangin, ang sabi dito ng Panginoon, idinadalangin ko sila. Idinadalangin ang lahat ng sa akin ay sa iyo. Sabi dito. Ay, ano, eh, sorry po, verse nine, idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutang ito ang idinadalangin ko, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin sapagkat sila'y sa iyo. Ang lahat ng akin ay sa iyo at ang lahat ng sa iyo ay sa akin, at naluluwalhati ako sa pamamagitan nila. At ngayon pupunta na, na, na sa iyo, at ngayon ako'y pupunta na sa iyo, iniiwan ko na ang sanlibutang ito, ngunit sila ay nasa sanlibutan pa. Dahil itinutukoy po dito ng Panginoong Jesus yung, yung itong kamatayan niya at pagpapakapako sa krus, na siya ay aakyat muli sa langit, pero may iwanan tayo mga mananampalataya ang kanyang mga alagad at sino mang sumusunod po sa kanya. Kaya ang sabi dito po, ako'y pupunta na sa iyo, iniiwan ko na sa ang sanlibutang ito, ngunit sila ay nasa sanlibutan pa. Amang banal, ingatan mo sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. So dito, what is the name? The name above all names na binigay nung nandito pa siya sa lupa, ang pangalan ng Panginoong Hesukristo. At natuklasan natin ang Panginoong Hesukristo ay ang salita ng Diyos. Kaya dito po pinaunawa dito, ano, Amang banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Amen? Upang kung paanong ikaw at ako ay iisa, ganon din naman sila maging isa. Habang kasama nila ako, iniingatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Napakalinaw po. Ang Ama at ang Anak ay iisa, kaya napakalinaw. Habang kasama, kan, kasama nila ako, iniingatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang pangalang ibinigay mo sa akin, that is Jesus. Jesus Christ is the name above every name. Sa lahat, pinakahigit sa lahat ng pangalan dito sa lupa.
Pinangalanan ko sila at walang napahamak sa kanila maliban sa taong tiyak na mapapahamak upang matupad ang katulas, kasulatan. So may mga taong nakatakda din sa kapahamakan. Yan po yun kasi malinaw na ang naipahayag ng Panginoon ng ayon sa mga propeta ay nangyayari at ayon sa naipahayag ng kanyang sulat. Kaya isa dito po na tinutukoy dito ay ang patungkol kay Judas Iscariote na nakapropesiya na po ang patungkol sa kanya, pati itong mga pinunong pari, mga pinuno ng mga Hudyo, mga tagapagturo ng kautusan, sa kanila po na itukoy na ito na talagang mga bulag, hindi sila naliwanagan dahil ayaw nilang tanggapin ang tunay na liwanag, na ang liwanag ay ang katotohanan, walang iba ang salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos ay ang Panginoong Hesu Kristo na kinalipong ni-reject. Ano po? Kaya malinaw po dito, sabi dito, habang kasama nila ako, iniingatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, ang pangalang ibinigay mo sa akin. Pinangalanan ko sila at walang mapapahama, napahamak sa kanila maliban sa taong tiyak na mapapahamak upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ako'y pupunta na sa iyo at sinasabi ko ito'y habang ako'y nasa sanlibutan. <clears throat> Habang ako'y nasa sanlibutan pa upang mapuspos sila ng aking kagalakan. Verse fourteen, naibigay ko na sa kanila ang iyong salita at kinaputan sila ng sanlibutan sapagkat hindi na sila ang ay ang ay taga-sanlibutan, kundi tulad ko na hindi taga-sanlibutan. Ito po ayaw nila sa salita. Ano po, katulad nga nang na, natuklasan natin dito sa mga Pariseo, mga tagapagturo ng kautusan, ayaw nila sa Panginoong Hesus. In, talagang hindi nila tinanggap ang salita ng Diyos. Kaya po dito malinaw, ano, nasabi niya na ibigay ko na sa kanila, tayo pong mga, mga taong tagasunod at nanampalataya sa Panginoong Hesus, na ibigay na ang salita. Dahil tinanggap natin ang salita, ang salita ng Diyos ng Panginoong Hesus na nagkatawang tao, kumbaga namatay at upang ikatutubos ng ating kasalanan. Kaya malinaw po sa verse fourteen na ibigay ko na sa kanila ang iyong salita at kinaputan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan tulad ko na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin kunin mo sila sa sanlibutan, kundi iligtas mo sila sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan tulad ko na hindi rin taga-sanlibutan. Ibukod mo sila para sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo ang katotohanan. Kaya napakalinaw po, ibukod mo sila. Kaya nga po malinaw dito sa verse seventeen, ang sinabi ng Panginoon, ibukod mo sila para sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Di ba po nung nakilala natin ang salita ng Diyos, ito ang nag Avoid, naghiwalay sa atin sa mga makamundong pamumuhay. Dati tayong mga makamundo, pero nung naunawaan natin at tinanggap natin ang Panginoong Jesus, which is Jesus is the Word of God, doon, ta- ay, doon tayo na ibukod sa mga makamundo pong gawain, sa makamundong mga kaisipan, sa kam- makamundong pamumuhay. Ito po yung tinutukoy ng verse seventeen, ibukod mo sila para sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Ang katotohanan, Jesus is the Word. Jesus is the truth, the life, di ba? Siya ang katotohanan. So sa pamamagitan ng salitang ito pong ating napapakinggan, na ibukod tayo dito sa mga makamundong pamumuhay. Kaya sabi dito, ibukod mo sila para sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo ang katotohanan. And Jesus is the, the, the Word. Napakalinaw po, ano? Ibukod mo sila sa pamamagitan, sa, uh, ang salita mo ang katotohanan. Amen? So napakaklarado po ito, linaw sa atin na talagang ito to po na ibinubukod tayo ng salita ng Diyos sa mga makamundong pamumuhay. At verse eighteen, kung paanong isinugo mo ako sa sanlibutan, gayon din naman isinusugo ko sila sa sanlibutan, at alang-alang sa kanila itinatalaga ko ang aking sarili para sa iyo upang maitalaga rin nila sila sa, maitalaga rin sila sa katotohanan. Amen. So iyon po yung pakikipag-unite natin kay Christ. Nakipag-isa, yung pakikipag-isa natin na itatalaga tayo sa Kanya at ang Panginoong Jesus naman, sabi dito, maitalaga rin, maitalaga niya rin ang kanyang sarili para sa Ama at upang maitalaga rin, kumbaga, maitalaga rin, sabi dito po ano, at alang-alang sa kanila itinatalaga ko ang aking sarili para sa iyo at upang maitalaga ko rin sila sa katotohanan. Verse twenty, hindi alam, I mean, hindi lamang, sorry po, verse twenty, hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi pati ang mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Kung titingnan po natin ang una-unang mga tinawag, ang mga apostol, ano? Sila Apostol Pablo, sila Pedro, sila Lucas, si Matthew, itong twelve, twelve disciples pong ito, ano? So ngayon, sila ang inutusan na humayo kayo sa apat na sulok ng sanlibutan, ipahayag niyo ang aking salita mula sa Samaria, sa Judea, sa Jerusalem, hanggang sa apat na sulok ng sanlibutan ito. Yan po ang utos ng Diyos na command. Kaya dito sa verse twenty, ang sabi dito, hindi lamang sila ang idinadalangin ko, ibig sabihin yung mga apostol sa kapanahonan, kundi pati na ang mga mananalig sa akin dahil sa kanyang pahayag. So tayo po yun. Dahil sa kanyang sa pahayag ng salitang ito na mga isinulat ng mga apostol, naabot po tayo. Ano? Naabot tayo ng salitang ito. Kaya itong tinutukoy. Hindi lamang yung mga naunang mga apostol ang kanilang dinadalangan, kundi pati Pati ang mga mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. So ibig sabihin, sakop na sakop ang lahat, pati yung mga darating pang mga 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 tao na makaririnig at sasampalataya sa Panginoong Jesus sa pamamagitan ng pagpapahayag, sila man din ay kasama sa kanyang idinalangin. Amen? Naintindihan po natin, verse twenty, tingnan ninyo, hindi lamang silang idinadalangin ko, hindi lamang yung mga apostol, mga hinirang noong unang panahon, kundi pati ang mga mananalig. So in the, in, in the future, so may yung mga tatanggap katulad ng paghahayo natin ngayon, in the future, yung mga mananalig na tatanggap sa Panginoong Jesus sa pamamagitan ng pagpapahayag ng salitang ito, sila man din ay kasamang idinalangin ng Panginoong Jesus na ingatan sila, ingatan tayong lahat ng mga nananalig sa Kanya, present in the future na mga mananalig, katulad po dito sa verse twenty, ano? Yung mga mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag, sa mga pag, pagtitestify, sa pag-outreaching, yung mga tumatanggap sa Panginoong Jesus ay kasama ng idinalangin ng Panginoong Jesus. Verse twenty-one, Ama, maging isa nawa silang lahat kung paanong na, kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo, gayon din naman maging isa nawa sila sa atin upang ang sanlibutan ay maniwala na ikaw ang nagsugo sa akin. Ibinigay ko na sa kanila ang kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin upang sila'y ganap na maging isa, tulad mo at ako na iisa. Amen. Praise God. Ako'y nasa sa kanila at ikaw ay nasa sa akin upang lubusan silang maging isa. So napakalinaw, ang Panginoong Jesus ay ang salita. Ang salita ay Diyos. Tapos ngayon ang salita nagkatawang tao at nakipag-isa tayo sa salitang ito. Kaya sabi po, ibinigay ko na sa kanila ang kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin upang sila'y ganap na maging isa tulad mo at ako na iisa. Ako'y nasa kanila at ikaw ay nasa akin upang lubusan silang maging isa. Dahil dito, malalaman ng sanlibutan na isinugo mo ako at sila'y minamahal mo katulad ng pagmamahal mo sa akin. Ama, sila na ibinigay mo sa akin ay nais kong makasama sa kinaroroonan ko upang mapagmasdan nila ang kaluwalhatian mo sa akin. Ito po yung pag-ibig ng Panginoong Diyos, ano, na tayo ay makapasok doon sa buhay na walang hanggan, na pagmapagmasdan natin yung kaluwalhatian ng Diyos, katulad ng sinasabi po dito ng Panginoong Hesus. Ano po?
Ama, nais, Ama, sila na ibinigay mo sa akin ay nais kong makasama sa kinaroroonan ko upang mapagmasdan nila ang kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin sapagkat minahal mo ako bago pa, bago pa minahal mo ako bago pa, uh, ano to sabi po dito, uh, uh, minahal mo ako bago pa likhain ang daigdig. So napakalinaw from the beginning. Andoon ang Panginoong Hesus sa pasimula ay naandoon na ang salita at ginawa at ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng salita. Amen? twenty-five, makatarungang Ama, hindi ka kilala ng sanlibutan, ngunit kilala kita at alam rin ng mga ibinigay mo sa akin na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinahayag ko na sa kanila kung sino ka at patuloy ko itong ipapahayag upang ang pagmamahal mo sa akin ay manatili sa kanila at ako ay manatili rin sa kanila. Purihin po ang Diyos. Dito po pinapaunawa sa atin ang patungkol sa Ama, sa Anak at ang Espiritu ng Diyos ay iisa, at ito po ang kaunawaan na lalong ipinagkakaloob po sa atin ng Diyos. Napakabuti po ng Diyos. Ganito inihayag ng Panginoong Hesus kung gaano siya kadakila, kung papaano siya po nagtiis dito sa lupa, kung papaano siya sinugo ng Ama para sa atin na makamtan natin ang buhay na walang hanggan. Amen? Kaya ito lalong pinapatatag po ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng salitang ito na nagpapaalala sa atin na mabuti ang Diyos at dapat natin sundin ang kalooban ng Diyos. At anumang sinasabi niyang huwag natin gawin, layuan ang mga kasalanan, talagang layuan po natin dahil malinaw lahat ng sinasabi niya sa atin na dapat gawin, ay yun po ay makakabuti sa atin. So ayan po ang ating chapter seventeen. Kung nais po ninyo, ulitin ninyong muli, pero dito ipinahayag ang kapangyarihan ng Panginoong Hesus, ang kanyang pangalan na nagpapatunay na siya ang salita at ang salita ng Diyos ang daan patungo sa Ama. Jesus is the way, the truth, and the life. At sa pamamagitan ng salitang ito tunay, ito po ang nagpapabanal sa atin araw-araw na umaalalay sa atin habang binabasa natin ang salitang ito, natuturuan tayo ng tamang pamumuhay. At ito po ang sinabi ng Panginoon Hesus, manatili kayo sa akin. Dahil ang nananatili sa akin, ako'y nananatili sa Kanya, at ito po ang nagpapabanal sa atin ay ang Kanyang salita, ang sa pamamagitan ng ating pagsunod sa Kanyang mga utos. Purihin po ang Diyos. Diyan po ako magtatapos at God bless everyone. Chapter eighteen bukas, dire-dire-diretso, lagi ka po yung magbasa. Sabi po ng Panginoon, manatili tayo sa Kanyang mga salita. Amen. God bless everyone. Yes, Father God, thank you so much, Lord, for the message sa chapter seventeen na ito, Ama. Patuloy niyo pong turuan kaming mga nakinig at mapagpala mo po ang bawat isa sa amin, O Diyos, at masunod namin ang kalooban mo. Salamat po sa mga paalalang ito.
Sa pamamagitan ng iyong banal na espiritu na aming tinanggap na lubos nagpapaunawa sa amin kung gaano ka kakadakila sa aming lahat at kung papaano ka namin susundin. Salamat po sa tulong at kalakasan na dulot ng iyong salitang ito sa pamamagitan ng iyong banal na espiritu. Kaya Ama, pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa lahat ng ito at ang dalangin namin sa iyo ay sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So God bless everyone. Hanggang sa susunod pong muli. Okay? God bless. Bye. Magbasa.